Hello! Pasilip ko lang po sa inyo ng konti ang aking nilipatang apartment. Pasensya na po kayo, medyo <laughs> may lumabas. At ayaw pong magpakita ng mukha. <laughs> So, yun nga po. Cover na rin natin yung sasakyan ng agent ng apartment na lilipatan ko. So, ito po yung paligid ng first floor. Bali, second floor po ang aking nilipatan or lilipatan at this time. Ito. So, ito nga po, pag-akyat mo, yan. Yan po yung unang tinignan ko. So, ito po yung tinuturo niya. Ito po yung pangalawang titignan ko. Pero, sa ngayon po, dito po ako nakatira sa una, kung saan ito po, ito na po yung tinignan kong una. Dito na rin po ako ngayon nakatira. Malilate upload nga po ito. So, ito po, pagpasok, konting pasilip lang pagpasok, ayan nga po. Lagay ng mga sapatos, tsinelas, yan. Entrance yan. Nasa right na yan, nasa kanan ang room. So, ito po yung pinaka-kitchen nila. Yan po. Yan. Malaki po siya para sa mag-isa lang. Ayan na rin po, meron na rin pong burner dyan. Tapos ito po. So, ito na nga po yung pinaka-shower niya, tsaka yung bathtub. Ayan na rin po. Um, kasama na po siya. Ayan po. Okay. Ayan. Yan po ang pinaka-kitchen, yung pinaka-divider ng kitchen at ng salas. Ito naman po yung laundry room. Diyan po yung washing, diyan po yung toilet natin, diyan yung washroom, yan, cabinet sa ibaba. Yan, itong pinaka-dirty kitchen, kitchen, lahat nandyan na. Sama-sama na dyan. Ito po ang pinakasalas nila, yan, pin-divider, yan, yan po salas, yan. Intercom, meron na rin po siya. Salas, meron na rin po siyang aircon sa salas. Ito po yung walk-in closet. Yan, ito po yung bintana sa living. Yan. And ito naman po yung kwarto. Meron pong abang ng aircon para sa kwarto. Para sa room. Yan po yung bintana or daanan para sa veranda or ang tawag doon, terrace. Ito po yung pinakakwarto ko. Bali, dalawang pintuan po siya tagusan sa kusina. Yan. Pagpasok mo, meron pong, yan, right side. Kwarto na po yan. Yan.
Bali, tagusan lang po siya. <laughs> Parang nag-iikot ka lang po. Ikot-ikot lang tayo dyan. Yan, yan. Ito naman po yung exhaust fan. So, katulad nga po ng sinabi ko, yan, pagpasok yan po kwarto. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin yung peach na yan, yung parang closet na yan. Hindi ko alam kung ano yan, para saan yan. Ginawa ko na po yan, lagay ng freezer. So, yan, merong um, sliding door nga po yung kanyang pintuan. So, yan po yung shower room. Yan, paikot-ikot lang tayo. Yan. Sige, ikot pa, konti pa. Hindi. Labas na po muna tayo. Tignan po natin yung second option. Pero, yun nga po, katulad na sinabi ko, ito na po yung nagustuhan ko. Pero pasilip ko pa rin po sa inyo yung, yung pangalawang pinamilian ko. Ito po yung katabi ko lang yan. Katabi lang ng kwarto ko yan. Meron din pong mailbox sa loob yan. Pagpasok mo, yan, meron din po siyang shoe rack o lagay ng mga sapatos, tsinelas. Pagpasok mo, yan, meron na siyang, yan, yung kitchen niya, yung sink niya, yan, lahat nandyan na. Cabinet na. Hindi ko lang po nagustuhan dito is wala siyang washroom, wala siyang private na washroom. Kundi pagpasok mo yan, may washing na dyan. Diyan na yung washroom ng kamay. Wala siyang, hindi siya naka-include, hindi siya nakatabi. Yan yung, hindi ko nagustuhan, ito po yung salas niya. Hindi ko nagustuhan dito kasi, may aircon din nga pala. Hindi ko nagustuhan sa kanya is yung closet niya, imbis na nasa kwarto, nasa salas. Yan. At yan nga po ang kanyang bathtub at shower. Yan. At ito naman po ang toilet. Yan. Ang gusto ko lang po rito is ang toilet dahil meron siyang maliit na bintana. Ayan. Medyo maliwanag kahit na walang ilaw, walang kuryente. Save ka sa kuryente lang. So, katulad kong barat at nagtitipid. Ayan, katulad sa kabila nga po para sa ambayan, hindi ko maintindihan. Yan, yan. Tinuturo ko na yan. Ayan nga po, may bintana. Yan, kaya pag binuksan mo, maliwanag. Ayan. Ayan po, tinuturo ko sa terrace. Ayan, sinasabi ko yung closet niya nasa salas. So, instead na nasa loob ng kwarto, nasa salas yung closet. So, kailangan ko pa lumabas. Paano pag magbibihis ako? Punta pa akong salas. Kuha pa ako ng yun, damit ko nandyan. Yan. Mm, yan, yan nga po. Yan, yan yung laundry. Yan, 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 lababo. At ang hindi ko pa nagustuhan, ito bintana. Ay, Diyos ko, wala siyang grill. Tapos ito, yan, meron siyang exhaust. Yan nga po. Katulad ng sinabi ko, para halos pareho lang din siya dun sa kabila. Pero mas maaliwalas dito dahil ang color ng kanyang pintura ay maliwalas, maaliwalas. Mm. Ayan, lagay ng payong, ng walis tambo, ng walis ni Lola, pamalo kay Lolo. Yan, joke.
Yan nga po, ang, yung katulad na sinabi ko, halos pareho lang. At saka ang hindi ko po nagustuhan dito din ay ang bintana niya sa kitchen dahil wala siyang grills. Parang ang dali niyang pasukin pagka madaling buksan, yan. Wala siyang grills, kaya talagang nakumpirma ko na mas gusto ko dun sa una kong tinignan. Ayan, mataas na yung grills dyan sa una kong napili. May grills pa siya, ah, may bintana pa siya. Kaya maliwanag sa kitchen. Ayan, ito po ang hallway. Silip pa ulit tayo ng konti. Ayan, checkin pa ulit natin. May nakalimutan ba tayo? Ano ba talaga? Pero at this point, confirm na tayo doon sa ating unang tinig ng bahay, which is ngayon dito na nga ako nakatira. Tulad nga po na sinabi ko, late upload na po to. Itong ating mga kapitbahay. Wala ba sila Mimosa at sila Marites dyan? So, yan nga po. Sana nagustuhan nyo. Thank you for watching. See you again. Bye. Ingat po.